Fyang Smith naglambing kay J M Ibarra. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Eto nga ang part two ng I G Live ni Fyang Smith na kung, kas na kung saan ay kasama niya si J M Ibarra. Talaga nga namang hindi mapigilan ni Fyang Smith ang maglambing dito kay J M Ibarra. Narito ang naturang video, ating panoorin.
Masama amoy ng sakyan ng ano.
Sa kwarto, malamig.
Sa kwarto na lang.
Galing mo kwarto? Ano? Ito po pa yun. Okay, tawagan niyo kung nasa kwarto na kayo.
Bravo, parang ni Bravo.
Room, two,
Parang ni Bravo.
Two.
Shinu. Shinu.
two, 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 two. Para sa bungero.
Parang ni Bravo. Sobra, sobra. Shinu.
Ay, okay na. Sige, patawag na. Kahit ma- Kukunin ko rin sa sakyan mo. Ano?
Ano yung sa libo kanina? Talo ka na. Sa latest mo.
Nakakatamad magsalita.
Tama sa latest.
Bakit?
Ha?
Talo ka na sa latest.
Bakit?
Okay.
Lamado. Bigado. Bigado wala doon.
Paano maging maganda? Wala na, expired na yan.
Wala sa Express? Express? Express. Meron din pa Express eh.
Eh, Nicole, yung vape mo may nagpipicture.
Ano lang yun.
Sorry.
Oo, kaya parang parang mamimili sila ng makakalaban. Diba?
Later na lang.
Mamaya. Mamaya po naglalaro pa kasi siya eh. Sa'yo na magpapapicture ko, maglalaro ako.
Classic ka lang.
No.
Sige, sa'yo na.
Ito na ano.
Two million?
Wala siyang abs.
Pakita mo.
Eh,
O, di ba hindi niya mapakita eh? <laughs>
gusto mo? Mabog mukha mo? Tabs meron siya. Wala siyang abs.
Oo.
Binaba niya po. Taas mo na.
Hindi sila nag ano, hindi sila nagtira ng mga security. Nilalabas sila araw-araw.
Kaya ang kakatamad magsalita, te. Gusto ko lang basahin comment sa utak. Kaya nakakatamad magsalita. Hindi mo kay J M, umuwi na siya dito sa, sa amin maubag.
Sabihin mo kay Jem. Baka mga ano. Yan. Ewan.
Hindi siya uuwi dyan. Hindi ko birthday, guys. Ano, may nagpadala ng cake sa amin, dalawa. Iskat. Miss ko na siya. Dahu.
No. Ay, na na.
Sabi?
Nanonood pa talaga siya. Oh. Sige na, ito ka na.
Eh, gago ko nanood.
Kailan graduation mo, Fyang? April twenty-three. Wala siya sa graduation.
Saan dyan?
Wala. Graduate ako na mag-isa.
Yung alaga, hindi, alaga mo.
May schedule kasi siya nun.
Yung bilis man.
Ba't nakasimangot ka? Sakit sa mata.
Ano ko ba yung ano? Star Magic sa beach? Sa um, sa Philippines sa Hindi, ito pumunta ko sa Star Magic sa Batangas.
Yung sa event place na? Oo, tapos bago kumain ko, di ba? Eh, bago naghalo-halo. Ko,
Yung may baka, pulitong baka.
Ah! Ito naman ako.
na after. Oo, yung ang laki, ang laki ng baka. Kala ko tao na yun. <laughs> Yeah.
Umuwi ka na, baby. Kantahin ko kaya mamaya yun. Hi, Ali.
Bad tripin mo si Fyang. Gusto niyo?
Mabog mukha niya.
<laughs> Grade eight Orange. Bati mo daw, grade eight Orange.
I grade orange.
Anong school?
Ayun yung ano.
Init pa. Lamig.
Bye na. Naantok na ako.
Bye na.
Inaantok na si Fyang Smith kasi nasisilaw siya sa sikat ng araw, di ba? Lagi naman niya sinasabi na ano, pag ma, ano, masyado maliwanag, sumasakit yung mata niya. O, di ba? Kaya parang inaantok siya. At syempre, oh, ayan, nalaman natin na malapit na graduate si Fyang Smith, di ba? Kayang-kaya ni Fyang Smith. Congratulations, Fyang. Biruin niya na pagsabay niya ang kanyang pagtatrabaho at saka ang kanyang pag-aaral. Napaka-hardworking talaga ni Fyang Smith. Congratulations, Fyang. At higit sa lahat, di ba? Parang si Fyang Smith dito yung nakahiga, nakaganon siya kay, kay J M, di ba? Sa bandang dulo. Ano siya, para siyang younger version ni Alice Dixon, di ba? Nung kabataan ni Alice Dixon. Maybe dahil sa mata niya, di para pareha sila ni Alice Dixon ng eyes. Di ba? Foreigner na foreigner. Oh, ayan mga madlang people, ang latest update ni Fyang Smith at ni J M Il I Ilagan tuloy, ni J M Ibarra. Ayan, sa I G Live ni Fyang Smith. Kaya kung gusto niyo pong maging updated dito kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang J N Fyang, ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!